Hello. Okay.
Eh, jab-jab eh. <laughs> Sakto lang, eh. Nami na kay medyo
Nabi kay kapal ang
baskog siya, no? Baskog.
Quality.
Quality. Product ninyo, pang boxing.
Headgear, sir.
Ay, hindi pa man sa mga sparring. Pag sparring, no?
Focus meat.
Ha?
Meat. Mitts.
Ito, pang kwan.
Oo.
Tapila ni?
439 isa, sir.
Total, dalawa pilang nanan sini, dalawa?
Oh, dapat dalawa. Wala to.
Anong nami nga kulay? Kaysa blue naman isa.
O red, sir.
Red. So, bili tayo ng gloves at saka ito. Eh, meron naman siyang, anong tawag doon?
Oh, punching bag.
Yung bag na Punching bag sablay. Okay. Anong pa? Ano pa? So, ubos na yung speedball. Mula na yun eh.
DM7 ako 2162, DM7 ako 2162, please.
Sige na, be. Sige, be. <laughs> Ginakusugan mo na yun. Sige, Dre, dalom. Sige. Ayos.
Di ka mas komportable. Ano? Mix namin.
Kay kumpleto ah. Sa din ka mas komportable? Ah, dra. Sa size nga 12. Yung una kagina 10 daw nagutukan sa. Sir, kung sa bagay pwede man na itali sang kwan, no?
Pwede mo magyapon siya kung alam mo makaano siya butangan ng
Oo, oo. Yung pang professional na talaga yung dalag ko, ano na hanggang anong size?
14, 16 yan.
14, 16, ati dako-dako na na.
Ginagamit pang tournament.
O, pang tournament.
O,
So ari 12, ati gamay na lang. <laughs> Daw dugay-dugay abuton mo lang 14, 16 na. Okay. So bilhin natin 'yan. Oh. Dala to sa counter. Oh. Okay. Pati yung box niya, ay iubad mo na. Ubad mo na. Bali 1,000, sabay 1.5, no? Dalawa?
Ah, pati ni sir?
Mga dra, dra. Oo.
Mga kuan, mga
Mga 1.6.
439 na bilis.
Ah, 439. So, dra-dra.
Attention, all visual merchandiser to department store office.
1.5 to 1.6. Okay.
All visual merchandiser to department store office, please.
Go. Talagang dito si RC mag ano, boxing oh, practice oh. Di sinong kan ang coach mo? Si papa mo ang coach mo? O kung minsan ako. <laughs> Trainer. Trainer muna, wala pang coach. Pero mas nami gid kung masulod ka sa kwan ba? Sa ang clinic bala ng sports clinic pang boxing.
Check ko lang.
Sige, check na kasi bibili na natin. Personal boxer ni. Kalma lang mo. <laughs> Boxing. Okay. Oh. Hindi ka pa nanalo, may trophy na.
Pero basta gusto ko nga brand, sir, oh.
Gusto mo.
Ay, sir.
Yeah, bibit-bit niya na. Bit-bit niya. Bit-bit na ni RC.
Good afternoon, sir. May bonus card.
Wala. Magkano lahat? 1.8?
Yes, sir. 1,887.